Hello mga ka-farmers! So welcome back sa ating channel. In today's video mga ka-farmers ay pupunta tayo sa ating babuyan dahil meron tayong mga baboy doon na para pang litsunin mga ka-farmers na ibibenta natin. Ipa-take all natin mga ka-farmers dahil sa banta kasi ng A S F dito ngayon sa aming lugar. Nasa kabilang barangay na kasi mga ka-farmers, so natatakot po kami na baka mapupunta po dito. So samahan nyo ako ngayon mga ka-farmers at ipapakita ko po sa inyo ang baboy namin na ibibenta namin ng for take all. Ang init dito ngayon mga ka-farmers. Ayan. So natutulog yung mga inahin natin. Then isa din sa rason na ibibenta na lang namin siya mga ka-farmers dahil yung babuyan namin ngayon nagkakaproblema din sa tubig. Yung tubig namin dito, yung source parang may problema mga ka-farmers at alam nyo na kapag kulang sa tubig, then meron tayong maraming baboy, mahirap po talaga mga ka-farmers. So ito yung mga baboy natin na ating ipapatake all. Ayan sila mga ka-farmers. Anim dito at dito apat. Pero walo lang po sa kanila yung ibebenta natin mga ka-farmers. Yung benta sana natin is thirty thousand para sa walong mga baboy, para sa kanila mga ka-farmers. Pero yung buyer, sabi niya twenty-five thousand na lang daw para sa walo. So, i-go na lang namin mga ka-farmers kesa mapupunta po sa wala yung puhunan natin. So, ayan mga ka-farmers. Nakakalungkot na isipin na ganito, pero wala kasi tayong magagawa ngayon na merong sakit ang mga baboy mga ka-farmers. Actually, marami-rami na nga sa aming mga kapitbahay yung parang may mga symptoms na mga ka-farmers. Pero medyo malayo lang kasi tayo dito sa kapitbahay, kaya nakapag-prepare pa po tayo mga ka-farmers. So, dito mga ka-farmers, dahil malalaki na sila, ipapatake all ko po sila ng four thousand five hundred to five thousand. So, hindi pa kami nagkakasundo sa mga baboy na ito mga ka-farmers. Yung sa amin lang, ito pang mga medyo maliliit mga ka-farmers. Ito pa sila, medyo malaki na kasi yung nasa kabilang kulungan. Matanda kasi yun mga ka-farmers compared sa nandito. So, ito, nasa thirty to thirty-five kilos siguro ang timbang dito mga ka-farmers. Then, yung nasa kabilang kulungan, nasa forty to forty-five kilos na siguro. So, ayan yung tubig natin mga ka-farmers. Kailangan pa nating ilagay sa ibaba yung gripo para medyo malakas yung tubig. So, ayan. Tinatabo-tabo lang natin mga ka-farmers. So, mahirap talaga ang tubig dito sa ating babuyan ngayon. So, isa po yan sa problema natin. Actually, maganda naman sana kung magpatining tayo mga ka-farmers. Then, yun nga, yung banta ng A S F kasi nasa kabilang barangay na. Then, marami-rami na rin kasi akong narinig mga ka-farmers galing sa ibang barangay na yung mga baboy nila as in naubos po talaga. Hindi po naubos mga ka-farmers dahil kinakal. So, naubos po siya, paisa-isa lang daw na namamatay yung baboy. May mga baboy pa nga daw mga ka-farmers na kahit tingnan mo walang sakit pero namamatay lang sila directly. So, yun yung kinatatakutan natin mga ka-farmers. Grabe po talaga itong A S F kahit na palagi pa tayong naglilinis sa ating kulungan. Pag dumating po talaga yan mga ka-farmers, hindi po natin ma-stop. So, better to prevent na lang po mga ka-farmers. Tulad ng ginagawa namin ngayon na yung pinafattening namin, i-dispose lang po namin. Pero yung mga inahin namin mga ka-farmers, of course, steady pa rin sila. So, dito na lang muna tayo sa pag-iinahin. So, ayan, lima po yung inahin natin dito mga ka-farmers. Pero patuloy pa rin tayong nagdarasal. Sana okay na po itong sakit ng mga baboy mga ka-farmers. Tatlo pa nga sa ating inahin ang napabulugan ngayon. Then, dalawa yung confirmed na buntis mga ka-farmers. At ngayon, ito pa yung nangyayari. Dati, nag-uso yung A S F. Then, nagbibenta kami ng mga biik. So, hindi nabenta lahat ng mga biik namin mga ka-farmers. Kasi, natatakot yung ibang tao na bumili at mag-alaga ng baboy dahil sa sitwasyon ngayon. So, what we did, since meron naman akong maliit na puhunan para pang fattening, pinakapakain ko muna sila. Nag-decide sana ako na panglitsunin sila, pero yun nga mga ka-farmers, natatakot ang mga tao na bumili ng baboy, kumain ng karne. So, medyo may crisis ngayon sa mga baboy mga ka-farmers.
Pero yun nga, hindi naman to magiging rason na hihinto tayo sa pagbababuyan. Continue pa rin ako mga ka-farmers, pero more on pag-iinahin muna. So sa fattening natin, kung meron nang bibili nito ng take all, so ibibenta na lang po natin mga ka-farmers. Basta medyo tabla na lang po siguro, okay na po yun mga ka-farmers. Ang importante lang po sa akin, maibalik lang po yung puhunan ko at yung presyo ng mga biik. Grabe po talaga ang baba ng presyo ng live weight dito ngayon sa Negros Oriental mga ka-farmers. Nasa one hundred lang po yung bili ng mga live weight natin. So, iwan ko lang kung kailan pa po tayo makarecover ng mga hog raisers dahil dito, napakahirap po talaga mga ka-farmers yung sitwasyon na ganito. So, yun nga, ipagdarasal na lang natin na ma-okay din ang lahat. So, kahit na medyo nakakalungkot mga ka-farmers na yung mga baboy natin nabibenta ng medyo mababang presyo, pero mas mabuti na lang siguro yun mga ka-farmers kaysa ma-affected sila ng sakit na A S F. So, talagang zero po talaga tayo niyan mga ka-farmers. So, ayan. Mag-goodbye na tayo sa kanila mamaya siguro mga ka-farmers, pagkukunin na po sila. So, para sa walong baboy, twenty-five thousand po yung ibabayad nila sa amin mga ka-farmers. So, ang bawat isa nito ay magiging three thousand one hundred twenty-five na lang po. So, kung isipin natin mga ka-farmers, presyong pambiik lang siya. Then, nagsisimula na sila ngayon sa grower stage. So, imagine that mga ka-farmers. So, sana sa ating gobyerno, matutulungan din tayo mga small hog raisers dahil dito lang kasi tayo nagdepend mga ka-farmers sa ating pagbababuyan. Dito tayo unti-unting nakapundar. So, isa din po yan sa rason na ayaw ko pong maghinto ng babuyan mga ka-farmers dahil napamahal ko na sila. Then parang iba kasi yung feeling kapag wala akong mga baboy mga ka-farmers. Pero sa ngayon, meron lang akong maiiwan yung mga inahin. Then yung sa kabilang kwarto mga ka-farmers, wala pa po yung buyer. Nasa four thousand five hundred to five thousand kasi yung benta ko. Ito kasi mga ka-farmers, wala ko dito nang magkasundo yung buyer at si Papa. Pero yun po talaga yung benta namin. Yung di, sa kabila, medyo namahalan siguro siya mga ka-farmers sa aking presyo na four thousand five hundred to five thousand. So, sabi, titimbangin daw dahil mga malalaki na naman sila. At ninety per kilo. So, mahirap naman po siguro mga ka-farmers, diba? ninety per kilo. Murang-mura na po yun. So, meron pong bibili naman dito na one hundred per kilo, pero yun lang, tingi-tingi. So, hindi nila i-take all mga ka-farmers.
So, I hope po talaga na ma-okay po yung panahon dito mga ka-farmers. Dahil kawawa na po talaga yung mga hog raisers. Marami na po akong nababasa sa mga groups na ta- talagang dumadaing po talaga yung mga hog raisers mga ka-farmers sa ngayon. At ang mahal pa ng presyo ng feeds. So, continue pa rin ako mga ka-farmers, pero sa pag-iinahin na lang po. I hope kung tataas na ulit ang live weight at magiging okay na po yung panahon. So, babalik na po ako sa pag-fattening mga ka-farmers. Honestly, natutuwa naman po talaga ako mag-fattening sana. Pero dahil sa problema ngayon, so ayun, nakakalungkot po. Iwan ko lang kung ano ba to. Iba yung feeling ko mga ka-farmers. So, ayan sila, kawawa talaga. Hello! Hello! So, ayan. So, ang laki ng problema natin ngayon mga ka-farmers, diba? Pero, ngingiti pa rin tayo. Alam naman natin na hindi lahat ng panahon, ganito tayo. So, kung mag-aalaga tayo ng baboy, may mga ups and downs. So, isa po ito sa downs natin mga ka-farmers. So, I hope everything will be alright soon. So, magiging okay yung mga pagbebenta natin ng baboy. Makakabawi po tayo, lalo na sa presyo ng feeds. So, dito tayo ngayon sa babuyan mga ka-farmers. Palagi nating binabantayan itong tubig natin. Kasi grabe naman yung problema ng tubig namin dito. Ayan. Tabo-tabo lang ang gamit ko. So, imagine that mga ka-farmers, kung mar- marami yung baboy mo at yung tubig mo ganito. Di ba ang hirap? At ang totoo pa nito mga ka-farmers, umaga lang to, may agos ang gripo. So mamayang gabi, wala na namang tubig ang gripo natin mga ka-farmers. So kailangan talaga natin na mag-store ng tubig kapag umaga. Ayan, ang hirap. So yun mga ka-farmers, yung mga pina-fattening ko, ibebenta ko siya dahil sa banta ng A S F at problema sa tubig dahil kulang po sa tubig ngayon sa ating babuyan. So, yun lamang po mga ka-farmers, ang isipin lang po natin bilang mga hog raisers, hindi po lahat ng panahon ay ganito na nasa down tayo. Darating din po yung panahon na tataas po ang presyo ng live weight at magiging okay po ang panahon.
Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel para kayo po ay palaging updated sa aking mga bagong farming videos na i-upload. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.